Kaway-kaway mga kanegro, once again ang iyong Ka Negro Vlog ay nagbabalik para sagutin ang ilan sa mga katanungan mula sa ating mga subscribers. At bago natin umpisan ang lahat mga kanegro, ay intro muna tayo. At ang unang katanungan mga kanegro ay nanggaling kay ErlyLim. Boss, tanong ko lang po, ilang butas po ba yung incubator? So baka ang ibig sabihin nito mga idol ay kung ilang butas yung nilalagay natin dito sa ating uh, incubator. Sa akin, Sir ErlyLim, ay naglalagay po ako ng sampung butas sa ganito pong setup ng aking incubator. So ito nga po pala yung seventy eggs capacity idol. At ayan, bale sampung butas yung nilalagay ko sa aking incubator. Lima sa bawat uh, side mga kanegro. Hindi ko alam mga kanegro kung anong size yung ano butas niya, no? Pero ito yung ginagamit ko mga idol, yung curtain rod. Ayan, makikita nyo sa video. Bali, ang paggamit ko nito mga kanegro ay pinapainit ko lamang sa burner tsaka ako tinutusok dito sa styro box natin. Ayan mga idol, yan yung mga butas niya. Ngayon, sa next question naman tayo mga kanegro, sa tanong ni Ma'am Charity De Luna. At ang tanong naman niya mga kanegro ay kung okay lang po ba na gabi lang daw niya ikutin yung itlog kasi wala daw po siyang time sa pag-ikot tuwing araw. Bago natin sagutin yung katanungan na yan mga kanegro ay please do like and share at pakisubscribe na rin po ako sa aking YouTube channel para mas ma-inspire pa po ako mga kanegro sa paggawa ng mga content para po sa inyo. Para po masagot ko yung mga ganitong mga katanungan, dagdag kaalaman na rin po sa inyong mga manonood. Going back mga kanegro sa question ni Ma'am Charity. Mukhang napaka-busy mo Ma'am Charity De Luna ha? Sa gabi mo lang talaga naasikaso yung itlog ma'am. Kung ang ibig mong sabihin ma'am ay isang beses mo lang iikutin yung itlog sa tuwing gabi lang, ay hindi po advisable yon. Kasi po, dyan po tayo nagkakaroon ng blood ring or yung pagkamatay ng similya ng ating itlog. Ano? So, advice ko sa'yo ma'am, uh, at least twice a day mong ikutin yung itlog. Pwede naman sa umaga, bago ka umalis ng bahay, at sa pangalawang beses ay yung pag-uwi mo na ng bahay nyo tuwing gabi. Pero for better result, uh, base sa aking experience, mas okay mga idol na every six hours, iniikot natin yung itlog sa loob ng ating incubator. Tandaan mga kanegro na sa pag-i-incubate ay kailangan din ng pagtsatsaga. Ika nga, pag may tiyaga, may tinola.
Ayun lamang mga kanegro, quick answer for a quick question. Peace out and happy farming!